Yun. Yan.
Yung dalawa. Tatlo, apat, lima, anim, pito, ito pa, pre, malalaki.
Uy! Sandali.
Ang dagol.
Uy, laki! Okay ito. Tignan na natin to.
Sarap po mangisda pag ganyan.
Uy, malalapad. Ito masarap po to sa... Wala mo pre. Ang laki.
Ikot, ikot ko lang.
Uy, laki. Grabe naman pre, laki.
Tatluan.
<laughs>
Grabe naman yung spot na. Tignan niyo po.
Oh, lapad. Hop. Sige. Hop.
Isa. Sige, binalagyan niya.
Ito. Mga dagul daw.
Ni pumetong 70 mo.
Sabi na ito.
Okay, sige.
Sige.
Marami na sa akin.
370 sa'yo, 400 yan.
Tama na yan, oh.
Pwede na yan.
Oh. Tama na yan. Para yan po may pangbili ka ng tawag niyan. 10 kilong bigas. Oh, meron na yan, oh. Meron na ba yan?
Oo, pwede na yan. Oo, kung
So, yan mga kabida. Bali, naibenta na po namin yung mga isda. At eto na naman po kami. Lalarga na naman. At manghuli na naman kaming isda. Yung mga natira po dito. Kaya marami pa po sila. Kaya babalikan po namin. Sayang. Baka pumunta, pag lumaki itong tubig na to, pupunta sila sa malalim. Kaya abang meron pa, manghuli po kami. Yan, bali kumain na muna kami. Mamaya na yung luto namin. Para mabilis po kami makahuli. Grabe po yung init ngayon. Tinitiis lang namin ni Parang Dennis kasi sayang po. At kapag ito'y nakahuli kami, meron kaming ibebenta na naman. 500 na po yung nabenta namin. 505. Bali, pag nakahuli naman kami nito, bebenta. Tapos kukuha kami ng panluto tsaka pangulam namin. Yan. Ito si Parang Dennis. Ngayon, meron na tayong dalang-dalang buslo. At para hindi na po kami mahirapan na bit-bit-bit. Nakasabit na lang sa ating balikat. Yan, tapos may dala kaming tubig. Inumin ba? Tignan nyo yung dinadaanan namin, kaya kailangan alisto ka po sa inaapakan mo. May posibilidad na pag hindi tumama yung paa mo dito, bagsak ka. Gas-gas ang abutin mo. Yan si Parang Dennis, oh. Pahinga muna kami dito. At mamaya masarap ata dito mag-ihaw, no pare?
sarap yan.
Mag-ihaw po kami dito mamaya ni Parang Dennis.
Ang ganda pa ng view.
<laughs> Ang ganda. Dito tayo magharap, oh, dito sa harap ng Bundok Arayat, oh. Ang ganda ng pispan. Diyan kami ng isda dati nung hindi pa pinispan yan.
Yung mga ito malalaki.
Ito malalaki. Mga dalag na pare. Ang presko. Pumuna tayo. Mag-inom-inom ng tubig.
Ay, ay, ay.
Malayo pa tayo.
Presko pre, malayo pa. Nasa kalahati pa tayo. Yan, may dala-dala na akong battery, charger. Para, yan, mahangin po. Para makapag-charge na kami. Hindi po kaya na kanina. Ay, natanggal ang pagka-charge niya. Oh.
<coughs>
Pero kung hindi lang po nagiinit, matagal na gagamitin natin battery. Nagiinit po siya. Kaya kailangan dalawa palitan. Ayun o, Bundok Arayat. Ayun yung police station namin dito sa Candaba. Na hindi na uli.
May dala po kaming panarang para malusot man, harangan po namin.
Ayan, yung panarang na.
Para makuha namin lahat.
<laughs> Para hindi na lalayo na pre.
Hindi na lalayo. Hindi na makakalabas.
Makakalabas.
Yun, tara.
Tara, samahan niyo po kami.
Samahan niyo po kami. Kuryente.
Ay.
Ito naman.
Dalhin ko na yung tubig para sureball na.
Oo.
Lapit lang naman. Ang dami namin bibitin. Oh.
Madalang na po kasi kami makachambong dito.
<laughs> Pwesto.
Kailangan talaga. Ano na. Tama na pre, may bakal eh.
Oh, yan, flood control nga yan. Hindi natapos eh. <laughs> Flood control. Dapat yan may simento sa taas yan. Gaya nung tinutungtungan namin kanina. Yan oh. Flood control yan, flood control. Kinontrol na yung pera. Bakal na lang, oh. Wala nang semento. Uy, marami-rami yun pre. Ang dami pa nakalpas nun, no?
Hindi pa, hindi mo na.
Sabi ko sa'yo, eh, umalpas lang eh. Mailap na kasi nakuryente na yan. Aba, tumitimbang na naman yung balikat ko.
3 kilo na yan.
<laughs> Yan pa nandyan.
Baka lima lang tayo.
May pangulam na tayo. Pangulam naman po to, hindi na pambenta. Baka kung sumobra, haliliksi na nila na pre. Isipin mo kanina, wala man tayo. Ilan lang nahuli natin dyan. Ngayon, meron na naman. Ayan o, magalaw na naman yung tubig ah. Puruan mo pre, no? Sandali. Kita natin. Sige. Oh. Uy.
Yun. Yun. Yan.
Yung dalawa. Tatlo, apat, lima, anim, pito, ito pa, pre, malalaki.
Uy, uy. Sandali.
Ang dagol.
Uy, laki. <laughs> Huh? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba?
Okay.
Lalaki. Lalaki po, dalawa. Lalaki nun. Kunin ko lang, kunin ko lang.
Sige.
Ay, ay, aray, aray. Ay, alalapad.
Mas solid na lang, malapad dyan lang.
<laughs> Oo, ako muna yung camera para maganda tayo tignan.
Ano naman, ano naman.
Meron na naman doon.
Oo.
Oh, ako ito. Kunin na natin to.
Sarap po mangisda pag ganyan.
Ay, alalapad. Ito, masarap po ito sa tawag nito yung bingwitin. Kapag ganito nakalaki, talagang magwawala ng mga to.
Oo.
Ba?
Ano na? Apat. Apat na kilo, meron na.
Meron na. Meron na. Balik-balik lang kami dito. Oh, meron na naman oh.
Wala din ata.
Ayan. Ayan, tara. Balik muna tayo doon.
Oh, balik na naman po kami.
Yan na naman. Pupunta na naman doon sa linagay namin sa sulok niya. Ayun, laki. Pre, laki. Laki.
Wala kayong kawala dyan.
Wala, walang kawala yan. Balik-balikan lang namin yan.
Gagamitan kayo ng technique.
Hindi kay gaya kanina. Hanggang doon pa yung hinahabol namin.
Oh.
Yun.
Laki niyan. Yes, sir. Gilid. Yan, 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 yan. Yun, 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 yun. Huli ka na dyan.
Huli ka na. Huli ka na.
Huli ka na dyan.
Lapad. Ang lapad. Ang lapad.
Dilaw.
Ang lapad.
Taba pa naman.
Ang taba. <laughs> Uy. Sarap. Yan o. Galaw na naman yung tubig, pre. Timbang-timbang na. Kakatuwa. Kakatuwa.
Ano ba? Uy, lagos.
<laughs> Andun na naman. Yun. Yun, pre.
Wala na.
Ayun, ayun, ayun. Uy, uli, uli.
Naman po.
Uli, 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 uli.
Marami na katamtaman.
Oh. Sarap.
Pupulo pa yata yan, pre.
<laughs> Mapupuno to sa dating ng mga isda na yan. Sa datang ng mga isda na yan.
Di.
Yun.
Ay, tumakawala din ah. Oh. Ito na maliit. Sa susunod na balag ko na.
<laughs> Ah, sarap tignan pag nagwawala eh.
Yan. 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 Lagi pre.
Medyo...
Ay!
Ay! Ito, pwede na to?
Oh, pwede na yan. Good size na yan.
Oo.
Dalawa po. Pwede na yan. Mga pandaing.
Tanda, yung matataba naman kahit maliliit eh.
Ah. Okay. Ang sarap. Nandun na naman niya sa dulo. <laughs> Kaya excited sila pag nag-ikot-ikot na. Ha? Ah, sige. Huli mo nang huliin.
Ayun, bumabalik na, bumabalik na.
Ha? Ha?
Yan, dami.
Oh, papunta na sila doon. Ay, lalaki.
Apat, tatlo to.
<laughs> Ayun. Sige, ikot. Yun, isa.
Ano to?
Dalawa. Oh, dalawa.
Tatlo.
Tatlo, tatlo. Nasaan?
Apat.
Nasaan tatlo? <laughs> Dali, dali kayo. Huwag mo muna. Masasayang yung...
Kalahati na yata.
Oh, meron na. <laughs> Ang sarap. Dami na, dami na naman. Puruin mo, puruin mo. Puruin mo, puruin mo. Uy! Ah, huli pa rin pa to, pre. <laughs> Huli pa rin to, huli. Lalaki. Ay, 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 ay. Sige, pre. Sige, ay.
Pre, pre, sa kabila. Diri, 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 diri.
Sige. Saan?
Sa ilalim, sa ilalim. Ito, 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 ito.
Ang dali. Ay, ito kasi makakalis eh.
Ito niya. Sige. Oh.
Ah, dalawa, laki. <laughs> Dali, dali. Baka muna. <laughs> Nakakatuwa naman tong pangingisda na to. Uy.
Isdang Taiwan.
<laughs> Lapad. Mapupuno na. Mm. Wow. Yan, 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 pre.
Tumula. Tumula ka dito.
Sige. Ano, wala yata.
Ano yun?
Andiyan siya. Ah, oo. Uy, ang taba.
Pulaan.
Ang taba. <laughs> Ay, nahulog pa. Nahulog pa. Dali, dali, pre. Nahulog.
Kuko mo?
Oo. Ah, hawakan mo muna ako.
Dandan, baka may ano dyan.
Dapat. <laughs> Pulaan siya. Okay. Okay, okay. Ang sarap manghuli.
Pero pag ganyan, wala ko ano.
Pabalik-balik lang.
Pagod.
Yan, dyan na naman yan. Yung pinakasulo ko yung pinaka marami po.
Yan. Yun. Yun, sige. Yun. Yun. Yan, sige. Papagwalain mo, pre. Ang laki.
Ikot, ikot ka lang.
Uy, laki. Grabe naman, pre. Laki.
Tatluan.
<laughs>
Grabe naman yung spot na. Tignan niyo po.
Oh, lapad. Grabe.
Kapal ng laman, oh.
Eh, kita, pre, na yung laman.
Sarap-sarap iniyaw nito.
Oh, sarap. Wow. Puno na.
Grabe naman yan.
Kapag napuno to, 15 kilos.
Oo.
No, pre.
Yan ang dati kong ano, yan.
Kalahati na eh. Eh di 7 kilo na.
Grabe po, pre.
Dami na naman.
Yan.
Tingnan ka. Ayan, sige. Ayan mo, gumugulo dun, nagwawala. Doon sa hinarangan namin. Yun. Hop. Sige. Hop.
Isa. Yan. Yung maliliit yan.
Sige ito. Sige. Sige. Yan, pre. <laughs> Dami.
Ito malaki.
Sige.
Ito gilid. Yan.
Sige, ang dami oh. Uy, sandali pre, sandali. Ilagay muna natin. Ilagay muna natin. Ay. Ayan mga kabida, ito po yung lahat ng mga nahuli. Kinukuha namin yung maliliit. Yung pandaing ba? Ito, pandaing.
Lagyan muna natin dito. Nasa ilalim yata yung maliliit eh.
Hindi, nandiyan lang yan.
Ano?
Ay, oh, ito, maliit. Maliit yan.
Maliit yan. Maliit ba yan?
Buhay pa. Wala na ata pare. Wala na yung maliliit. Tasak.
Madami na ba yan?
Oh, pwede na yan. Pandaing.
Ito.
Hindi, huwag yan. Pambenta yan eh.
Oh, pangulam.
O tayo pangulam.
Pili kayo mataba. Ayun, matataba yan.
Ay, dahil mo, meron pa pala dito. Ah, pangulam. Kuha tayo ng pangulam. Ikaw di ka kukuha.
Mamaya. Tatlong piraso lang sa akin.
Tatlo.
Hmm.
Ano sa ata malalapad to. Kuha ko ng ilang piraso. 9. Tigta tatlo kami. 2, 4, 6.
Ayun. Sulok. Sulok. Yan.
Yan, pwede na to. Kuha na ako. Ikaw, kuha ka ng pangulam. Tapos benta namin yung sobra mga kabida. Ayan. Ikaw, kuha ang pangulam mo. Nakabenta pa kami ng mga 5 kilo siguro, 4. Na pare. Mga 4 na kilo. Ayan, kuha ka na. Anong kukunin mo? Benta na natin doon.
Oo. Ano Yung una dyan.
Ah, di mo dadali siya.
Hindi.
Ah, sige. Kuha ka na, malalaki.
Oh, sayang lang.
Pwede na yan. Hindi mo kayo nag-isa-isa.
Pwede na naman maubos yan.
Hindi maubos yan. Sawa na ata sa mga isda to. Ayan, may daing pa. Okay.
Yun lang.
Sa tansya mo, mga 4 na kilo meron.
Lima.
5. Ah, 5 yung mabibenta pa namin. Sa tigsa 80 ba? 80, 70?
80.
80 na. Kita na naman kami. Benta na natin.
Oo.
Ah, tara.
Para
Lagay mo muna dito yan.
luto na.
Balikan na lang natin ulit. Video natin.
Siyempre.
Okay. Ayan po yung mga tindero. May dala-dala na kaming para hindi na tumatantya-tantya, no pre?
Oo, maganda rin, no?
May plastic kami, may mga timbangan.
Timbangan.
O, tara.
Let's go!
Biyahe kami.
Biyahe po, patungo doon sa pinagbebentahan namin.
Grabe kami magbenta. Mabilis lang po.
<laughs>
Ewan ko lang ngayon kung ay may bibili pa. Bagay, pangulam no. Meron dito yan. Mami sa ligay lang.
Oo, mamisali kayo.
Oh, mami sa ligay.
Maka-vlog ka waro, 80, dinala, no? Ah. Etong kilo.
80, 80, 80. Meron kilo. Ayan, may bebenta po. Yung kumpare namin.
Wala, walang babae.
Oh, bye. Dito, parada ka muna. Ah, doon daw.
Oh, sige, wala. Balik tayo.
Ah, balik tayo. Ayun daw. Humingi lang eh. <laughs>
<laughs> Mapilitan.
Bawal po yung hingi.
Oh, pagod-pagod po eh.
<laughs>
<laughs>
Magkakalaban tayo maski magkakumpare.
Oo, walang ano yan.
<laughs>
Diba, mag-apon po namin uli eh.
Bigyan natin ng may 1 kilo, 100, no? Pwede na yon.
Isang kilo tsaka kalahati.
Ah, kalahati. Para 100.
Para wala na silang sukli.
Wala na sukli. Ang pare po namin yan, pare po. Viewers din namin.
Yeah. Solid power. Ano, ha?
Nagtatrabaho sa munisipyo.
Ayan o. Malapit na yung alis. Big time na yan sa mga ilang buwan.
<laughs>
Big time na po yan at pupunta po siya ng Guam. Malapit.
Yun na.
Kaya siguro bibili niyang yun sa amin. 1 kilo, 500.
<laughs> Yan lang.
Kung makaalis siya.
Tayo pong bunga ng ano dito. Ang tawag dito? Suwa.
Ayan o. Tignan nyo, tignan nyo.
Suwa. Ay, 500 yan yung isang kilo.
Bumubunot ka agad. Oh.
So, 500 yung isang kilo dyan.
Bumubunot po. Wala pong libre, wala libre. <laughs> Kaya ito magkukumpare.
Magkano po yung ano?
Bilhin mo na lang yan, pre.
Ang ano po? Yung gusto ko yung babae.
Babae, babae. Sige, sige. Ayan o.
Ano, pili yan.
Pili ka. Yan, babae yan pare.
Ito.
Business to business lang yan.
Business na, business na.
Ito.
Magkano ba yan?
Wa. Ito.
80 lang naman yung kilo.
Ito.
Sila lang.
Ilalim, yan.
Lalo na sa magkakaibigan.
Tapos.
Mahilig yung...
Ito.
Yan.
Hindi, lalaki yan.
Hindi ah.
Babae yan.
Ito.
Lalaki din yan.
Nangitim lang, pare. Nangitim lang. Ayan. Sa baba.
Ito.
Ito.
Ay, yung maliliit lang.
Tapos na yung maliliit.
Ayan.
Yan.
Ayan, dagdagan. Oh, kilo eh. Kilo.
Isang kilo na ba yan?
Oo, sobra na yan. Kiloin natin. Pakita natin.
Ito?
1 and 1/4 na.
Sobra na. Yung maliit lang, tanggalin mo yung maliit.
Hindi, di ba? Okay na.
Okay na yan, okay na yan.
Pabayad
Okay na yan.
Okay, 100 na yan.
namin 100 eh. Ayan.
100.
O, tapos may freebies ka pa.
Ayan malaki. Ayan.
Freebies.
Ayan, sige. Bayaran ko 100 yan.
Ayan. 1 and 1 up.
Okay.
Thank you.
Walang kumpa-kumpare.
Oh, ayan oh. Oh, harap ka pare. Shout out. <laughs> Si Parang Jeffrey. Yan, nakadali na kami dito 1 kilo. Thank you pare.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Thank you pare.
Oo, pare.
Mami sa liga asan? <laughs>
Oo, ya, ate. Kita ko kayo yan, Binardes.
Okay.
Okay. Tapos ba yun?
1 kilo na. <laughs>
100 na po. Shout out.
Shout out, shout out. Ang galing, no? Kaya kumpare namin, walang tawag nito, bigay-bigay.
<laughs>
Benta, pero dinagdagan po namin.
Isang kilo mahigit.
1 kilo mahigit. 1 and 1/2. Bibili mo sa palengke, nasa kulang 200 yan.
150.
Hindi lang 150 pare ha. Yung 1 kilo, 140 na eh. Oh.
<laughs> Dito na pala. Wala lang yan.
Kalahati.
Ito na po tilapia.
Dito na po kami sa ano namin, no? Pwestuhan. Ba? <laughs>
Papaya sayang yan.
Oh, tikin.
Sige, sige.
Tilapia, tilapia!
Cheta, cheta.
<laughs>
Tilapia, tilapia ko, Syal.
Social, social.
80 ang kilo, 80.
80, 80.
Pakatago daw.
80 ang kilo, wala lapad.
<laughs>
Dene kuya.
Ha?
Ha?
18 ako din.
Alright.
<laughs>
Ay, lagi nga nung kilo rin na yun.
Ano takatap naman yung ano.
Ah, dagal na.
Katamtaman mo po kuya.
Ayan, may bumibili, oh.
Ay, mamalaki yan, yan, yan.
Yung lang gusto niya, yung mga katamtaman.
Tama niya nga.
Oh.
Sobra.
Sobra yung
Ala, ah.
Magkano rin bibili mo?
Sandan na yan.
dinala na mo yan.
Padagdagan mo pa metong para dinalan.
Pero na yan, bali.
Pang... Oh.
Yan, ah. Oh, sandaan po.
Oh, kulang lang mga 9 man na po.
Ah.
Sobra-sobra na yan.
Bye-bye.
Ganyan.
Thank you.
O, kapapakasaling dinalangan yun.
Okay, nakabili na po.
Nanino basali at alay higay.
Sel.
Ayan, oh.
Layo, Sel.
Mag-vlog pala kuya kay.
Lagyapen.
<laughs> Shout out kayo.
Sel!
Ayan, nakabenta na kami.
Papasibay, alay, daran lang na ako.
Naka 200 na kami. Siguro nasa 2 kilo pa yon.
Matagul na lang. Nalalabas ko na lang.
Oh, nasa 2 kilo pa yan.
Isa mo yung ano niya.
2 kilo mahigit. Yan, hintay-hintay muna kami dito. At tinawag ni parang Dennis yung mga bumibili. Ah, tunggal kilo. Ah, oh, pwede na rin.
O, laman, biglang ko.
Tuwa ni eh.
Himigisan la.
Ah, ayan. Yan, sobra na lang rin. May pa naman
Dito nga presyo. Oh, sobra na na yun naman.
Ano yung 1/4 na eh.
<laughs>
Magmangadagul kasi.
Magkano yung kanya yan?
Dinalat na dyan ka ni Tita, eh. Bisa ka. Dinalat.
Ako dinala niya po niya.
Oh, sige, dinalat na.
Ni pumetong sa 20 mo kami.
Pangadagul daw.
Sabi tayo na ito.
Okay, sige.
Oh, sige.
Ah, mabenta, mabenta, mabenta.
Okay na yung gilman din.
<laughs> Ayan, yung si Kasial, oh. Kasial, ayaw ma?
Sa ano lang, pag may nahuli na yung iba.
Ah, oh, sige, sige.
Eh?
<laughs>
Sabi TV ito.
Pag may nahuli daw yung iba, taga niya kang kutsala na. Kambaba na mo.
Ayan, bigay mo na siguro yan, libre. Yung iba. Oh, yung Kasial, ayaw mo yung dalawa.
Oh, ayun.
Sige, sige, sa akin na lang yun. Salamat.
Ayan, bigay na lang natin kay Kasial yan. Para may pangulam siya.
Oh, migisa na.
Ali, kaya may pare.
<laughs> Di na kaya play na kaya di na plastic.
Plastic, may plastic. Bigay na lang natin para makatikim.
Maraming maraming salamat.
Yan o, yan ang kosyal namin dito sa barrio. Bigay mo na lang. Wala nang bibili niyan.
Pagulo na rin nga nakaraan eh.
Johnny TV!
<laughs>
Awa, salamat, Johnny TV.
Ah.
Johnny TV ah!
<laughs> Ayan,
<laughs>
Thank you, thank you.
Sal.
Thank you!
Iyaw mo lang niya, Sal.
Patira ka mo Johnny TV rin nga lang
Masarap yan.
Okay, salamat.
mo. Yan, migisa na!
Okay, Sal. Okay, na benta po. Ayan.
Ubus na, ubus na.
Salamat, salamat.
Pakita mo magkano yung nabenta natin ngayon.
1 million.
Kaya 3 plus siguro prime.
370 siguro.
370.
Oh, 370.
370. Ayos.
Okay.
Okay.
Hello! Shout out sa akin.
Oh, yung sasakyan. Ingat, ingat kayo.
Ingat.
Ingat, ingat, ingat!
Okay.
So, yan mga kabida. Dito na po kami. Pakita mo yung na... Pero na may nagastos na tayo merienda kanina ng 100. Kailangan mo. <laughs> Yan, may pangulam pa kami. Oh, tingnan niyo. Diba? Kung paano yung diskarte. Yan na.
770.
770.
Bali 870.
Bali, 70 yung nabenta namin.
Ayun pa po yung pangulam.
Oh, malaking bagay na po sa amin yun.
Oo.
Oh, ayan. Sige, pagkatin natin. Kuha ka na. Sa akin, sa'yo 500 sa akin. Yun ang 270.
Hindi, tama na yan.
Hindi, yung 270.
Ayan o. Oh.
Marami na sa akin.
370 sa'yo, 400 sa akin.
Tama na yan, oh.
Pwede na yan.
Mm. Tama na yan. Para yan po may pangbili ka ng tawag niyan. 10 kilong bigas. Oh, meron na yan, oh.
Oo, meron.
Meron na ba yan?
Oo, kung ano lang, tig 50.
Tig 50. Oh, 10 kilo. Oh, yan, di ba? Oh, sa akin, pangkarga ko na to.
Nakatulong.
Ayos na to. Oh, nakapagmerienda po kami.
Nakapagmerienda pa po kami.
Oh, kuha ka naman po ulam mo. Yung tatlo kanina.
Gusto ko lalagay.
Oh, may plastic dyan. Plastic.
Naiuwi natin yan.
Hindi, meron dito. Ayos.
Na,
<laughs> Oh, may kita na. Meron pa pangulam. Saan ka pa?
pero tuwing ko lang ito, pwede na.
Bali, di na po kami muna makakapagluto. Na magkasama.
Yun mga pare ko, ito na po yung napaghatian namin ni Kabida.
<sighs>
500 sa akin, sa kanya 370.
370.
Tapos mapapanguna po kami.
Pwede na sa akin pang 270.
Siguro, 270. Siguro po hindi na po kami makakapagluto dahil gabi na.
Oh. Gabi na. Hindi na po kami pwedeng magsama magluto.
Saka magsama.
At pagod na po. <laughs> Grabe po yung init.
Maghapon po kami kasi <laughs> sunog-sunog na.
Tignan mo yung mukha namin. Pulang-pula na po.
Yan,
Ayan. Uuwi na siya. May dala-dala pang ulam. May pambili pa ng bigas.
pangulam, saka may pera pa. Pambili <laughs> pambili.
<laughs> Sige, sa susunod pre. Balikan natin.
Susunod na lang po.
Baka makadali tayo, no?
Saka kung may pagkakataon.
Ayan. Dala-dala ni parang Dennis yung kuryente namin para makargaan na, pre.
I-charge ko po.
Oo. Kuha ko na marami para may pangulam kami lahat dito. Kasi sabi ni parang Dennis, kuha na lang pangulam namin. Huwag namin lata na ibenta. Yan, idadaing po ni Nanay Kabida yung maliliit. Tapos to, kanya-kanya na kami ng kuha, luto. Yung mga bayo ko, yung mga... Yan, dami rin po. Sulit na yung maghapon namin na pagbablog kahit sobrang init. At tawag nito, kakatuwa. <laughs> So yan, siguro dito ko na po tatapusin yung ating vlog.